Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Pamilyar po ba kayo sa Mid-Autumn Festival? Isa kasi ito sa pinakamagandang Chinese festival at ngayong buwan ngang ito ay sineselebrate nila ang Mid-Autumn Festival. At kung nakikita nyo, may mga lanterns at mooncakes na binebenta sa mga restaurant at shops. At ito ay sumisimbolo ng pagkakaisa at pagiging kompleto ng buong pamilya at nag, nagbibigay ito ng prosperity at harmony at pagbubuklod. Ang Mid-Autumn ay unang dinaos noong China Zhou Dynasty mahigit three thousand years ago at ang festival na ito ay ang ibig sabihin nga ay prosperity at harmony. Ang mooncake ay sinasabing ang orihinal na pinanggalingan nito ay ang Yuan Dynasty twelve seventy-one to thirteen sixty-eight A D. At ngayon nga ang mooncake ay ito ay sumisimbolo ng pagkakaisa nga at harmony sa buong pa- pamilya. At kung matitikman nyo nga yung mga mooncakes at pagkakasarap talaga naman, kaya lang ang iba ay medyo pricey. May mga bibili ka din na medyo mga mura at kahit papano abot kaya ng bulsa. Maraming salamat sa mga nanonood.